Hello mga bay, kumusta po sa lahat? Um, ngayong araw po, pupunta ulit tayo ng Rusi kasi may kumukuha po sa atin ng Neptune one two five, no? Shoutout nga pala kina Edwin Mayor tsaka kay Nino Conel dyan sa Taytay, Rizal. So kumukuha po sila ng Neptune one two five. Uh, tinutulungan po natin. So yun nga, na-forward natin dun sa main office yung mga information nila. So sana po sir, matulungan ko kayo kahit dun man lang. So ngayon, uh, tatawagan po kayo ng opisina. So sila na po magpa-facilitate po dun sa, ano, sa order ninyo. Hello ulit dun sa almost ten thousand subscribers na natin, no? So ayan. Sana po na-enjoy kayo. Tsaka thank you po talaga sa patuloy yung pagsusubaybay dun sa mga videos natin. Eh, eto na po ulit yung isa pang serye natin sa Rusi. So steady lang po kayo dyan, bay, para sa Neptune one two five. Mga bay, eto na si Neptune one two five, no? So Euro three yung makina. Napansin nyo, naka carbon fiber type na. So diretso tayo ngayon, bay, dun sa front wheel. So ang size po nito is eighty eighty by seventeen. Naka-inverted fork na, no? Ito lang yung naka-inverted fork. Maliban dun sa K R Y, naka-inverted na yun. Kasi yung iba, tingnan nyo, oh, hindi pa po inverted yung mga forks dun. May D L one fifty nga pala, yung nag-request. Baka masunod natin yan. Balik muna tayo dun sa Neptune. So yung makina, nakikita nyo po kanina, Euro three pa rin po. So may return, no? Pag hindi na burn yung gas doon, babalik niya dito. Ayan, tapos i-re-regulate para ma-burn ulit. Gear position. Eto. So four speed, rotary yung gear position niya. Ibig sabihin, babalik dun sa neutral kapag hindi tumatakbo. O kaya pag nakahinto yung motor. Pero pag tumatakbo naman, hindi po yan babalik sa neutral. So four speed semi-automatic transmission. Dito makikita nyo kaagad yung susian dun sa compartment. Monoshock. Kitang-kita. Tapos may yung tangke ng brake fluid, yun, para sa likod na brake. Disc brake nga pala din sa likod, no? Ayan, naka-disc brake pa rin po yan. Dito kasi wala talagang nakalagay na sprocket, ano eh, yung number ng sprocket. So, tingin namin nasa ano lang, thirty-six or thirty-eight kaya. Kasi high speed si ano eh, Neptune eh. So, malamang yung combination nito, thirty-six or thirty-eight yung sa likod, tapos fourteen yung sa engine sprocket. one ten by seventy by seventeen. Okay, so medyo malapad na. No, medyo malapad na yung gulong ni Neptune.
Yung signal light nasa baba. Yan po. Yun yung tail light, nasa taas. L E D po yan. Kung nakikita nyo. So L E D yung para dun sa ano, sa plate number. Yan yung itsura ng exhaust niya. Yung pipe. So yung disc brake nga, nabanggit na natin. Ngayon po, si Neptune, napansin nyo, ano na eh. Naka-emblem na yung pangalan niya eh. Pati dun sa kabila. Ayan. Astig, no? Tapos, yung compartment. Eto nga. Open natin. Yun. So, wala pa ring box. May konti. May mapaglalagyan naman ng tools dito. So, yan yung compartment. Tapos, fuel tank capacity, four liters lang. Battery compartment, nasa ilalim pa rin ng upuan. Ngayon, punta tayo sa dashboard nito. Ayan, eto na. So, si Neptune po, actually nakaseal pa to eh. Uh, wag na lang nating tanggalin, no? Kasi hindi pa kasi ito nabili eh. Pero fully digital na po yung panel niya. So, dun po sa mga nakakuha ng Neptune, shoutout po sa inyo ulit. Sana po ma-sendan nyo ako ng picture dun sa mga ano, no? Dun sa motor nyo, no? Anyway, so dito makikita R P M, meron din. May gas gauge, tapos may um, speed, digital, tapos yung takbo, kung ilan yung tinakbo mo, nandyan, makikita, trip, yung trip. Tapos dun sa materials naman, okay lang. Ah, rubberized pa rin yung grip, tapos yung switches, uh, just the regular ones, may choke, may pass, oh. May pass switch, signal lights. Pero tingin ko okay naman eh. Di naman masyadong yung gaya ng ano talaga, yung kadalasan. Okay na yung plastic, no? Yan. Naka-switch din yung ilaw. Tapos may starter, di ba? Kick at saka electric starter. Meron pareho. Dun nga pala sa ilaw, bay, naka-switch to, may parking. So papakita ko po sa inyo yung ilaw.
Ayan po. So halogen pa siya dun sa loob, dalawa. Pero may angel eye. L E D po yung angel eye niyan, puti. So yun yung parking light eh. So yun yung purpose bakit may switch dun sa ilaw niya. Kasi kadalasan naman, di ba, yung mga bagong ano ngayon, mga motor ngayon, wala nang switch yung ilaw eh. So eto meron. Pag na-on mo na yung mismong ilaw, halogen na. Pati yung signal light dito, ordinary bulb pa rin. Siyempre, hindi yan A B S. Tapos, yung kadalasang ano lang din, speedometer. So, tingin ko yung sensor nasa loob lang. 'Di ba? May cable. Hindi po sinabay dun sa ano. 'Di ba yung iba, sinabay dun sa disc brake? 'Di ba naalala nyo? Um, yung iba nga sabi nila baka ano yan eh, A B S, pero hindi po yun A B S. Ulitin ko lang po, yun po ay sensor dun sa speedometer. So dito ba sa harap, yan yung susian, 'di ba? Nala-lock naman. Yan. So napansin niyo ulit si Rusi Ferrari. May compartment konti. So mapaglalagyan ng barya o kaya yung cellphone. Ayan. Po ulit, Neptune one two five, Euro three yung makina. So yung main data niya po, overall length eight, uh, one thousand eight hundred fifty millimeters. Width naman is six hundred seventy millimeters. Ang height is one thousand ninety millimeters. Wheelbase, uh, one thousand two hundred ninety-five. Dry weight nito is one hundred kilograms. Maximum load is one hundred fifty. So nabanggit nga natin kanina yung ano, yung gulong dun sa harap is eighty eighty seventeen. Tapos ito ay one ten seventy seventeen. So maximum speed base sa manual nasa eighty kilometers lang, eighty kilometers per hour. Pero siguradong mas hihigit pa yan sa eighty, eighty kilometers per hour. So ayan mga bay, nakita niyo na si Neptune one two five, no? So yung S R P nga pala nito mga bay is forty-five thousand lang. So pag nag-down kayo ng four thousand, nasa one nine six five yung monthly sa thirty-six months. Tapos rebate pa rin kayong three hundred. Pwede niyong sabihin sa akin kung gusto niyo magka-Neptune ha. Congrats nga ulit dun kay Edwin Mayor at uh, tsaka kay Nino Conel, no? Actually, taga Masbate yung dalawa pero nasa Taytay Rizal sila. So dun sila mag-a-apply ng Rusi. Sana ho, tinawagan na kayo. Feedback naman po kayo sa akin para malaman din natin. So ayan, magsha-shoutout ako kay Master WhatsApp, tsaka kay Jack Daniels Vlog, Michael De Luma, Rofel Fadrugani, Joseph Digia, tsaka kay Renante America at Zelvin Milis, D D S Canada, Lucrecio Asis ng Riyadh, Tantan Vivero ng Bahrain, Ilio Cano ng La Union, Mars John De Los Santos ng Cagayan Valley, Joao Lemit ng Cavite, Jonathan Ducusin ng Pangasinan, Bicolanong Oragon at saka kay Weekend T V dyan sa Saudi, Livan Baguio ng Leyte, at saka kay Jafet Parillon ng Bacolod City, Phil Moto ng Baguio, Sunny Julio ng Bohol, saka kay Jay dyan sa Pasig, Neil Valdihuesa ng Qatar, Noji Film F M ng Caloocan, hi din kay William Olvina ng Saudi at sa asawa niyang si Rachel Garin. Hi din kay John John Yusi, tsaka sa asawa niyang si Jopay at saka anak nilang si Jamaica. Sabi po ni George Dulino, sana daw araw-araw tayo makapag-upload ng video, no? Sige po, try natin gawin yan pero medyo mahirap pero baka naman kaya, no? Ina-appreciate din po tayo ni Colinology. Tsaka nagtatanong po si Mark Anthony Herbilla dun sa Kengo three fifty kung meron na ba daw. Ah, tingin ko hindi ko pa narinig yung ano eh, yung motor na yan sa Rusi eh, pero magtatanong po tayo. Sabi naman po ni Romel Alce ng Surigao City, okay na daw mga Rusi units ngayon. So ayan po ulit mga bay, maraming maraming salamat po sa patuloy niyong pagsusubaybay dito sa Bai Moto. Ito ulit ang inyong pambansang bay na si Bai Jihay. We are on the road to ten thousand subscribers na po. Yay! Thank you, thank you, thank you po talaga sa lahat mga suporta nyo. Tsaka dun sa pag-subscribe nyo sa channel natin. Siguro pag nag ten thousand na tayo, kakanta na ako, no? <laughs> Di ba? Sige po, try natin. Pag umabot tayo ng ten thousand subscribers, kakanta ako. Pero anyway, mga bay, yan lang po muna sa ngayon. Maraming salamat ulit sa pagsusubaybay nyo dito sa Bai Moto. At eto ulit ang inyong pambansang bay na si Bai Jihay. Ride safe po.